Pumasok na yung sahod ko sa Facebook! Ma, dahil suspended yung Facebook ngayon ni Kuya, ako na munang bahala sa pamilya natin.
Ah!
Ah! Ang sarap pala sa pakiramdam!
Ah, thank you, thank you, thank you.
One, two, three, four, five!
Laki ng mga ngiti, oh.
Yo, may panggatas na.
Hmm, M M K pa.
One, two, three, four, five, eight,
One, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen,
six.
Wow.
sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Di na makahinga.
Wait lang mga katapang, parang di ako makaya. <laughs> Charis. So yun mga katapang, meron akong good news! <laughs> Yun mga katapang, pumasok na yung sahod ko sa Facebook! <laughs> So, susurpresahin natin ngayon si Mama at si Kuya mga katapang. Andun sila sa sala. Tara, punta natin. Hi guys!
Hi, vlog!
<laughs>
<laughs> Bumili ka ng mani. Busin mo lahat. <laughs>
Wait lang ma, kasi may good news ako.
Ano yun?
Ah? Oy, kuya! Kuya, halika muna dito ba? I-off mo muna yung T V kasi mayroon akong good news. Dali na! Tagal naman ang ingay-ingay. Ingay ng T V, dali mo.
Ano yung good news mo?
<laughs> So, guys, pumasok na yung sahod ko sa Facebook! <laughs> Oh, ba't parang di ka masaya?
Yeah!
Yeah! <laughs>
Huh? Nagsabi ka?
Pagka, pagka,
Oo, oo.
Nagsabi ka talaga?
Oo nga.
Ha?
mukha niya, mukha niya, oh, halatang pahingi punan man eh.
<laughs> Oo, ako bahala dyan.
Busin mo lahat yan, ha?
Huwag ka muna ba?
Busin mo yung paninda ko.
Oo. <laughs> I-guess niyo ba kung magkano yung sahod ko sa Facebook?
one hundred plus.
eighty-five?
Ah, grabe ka naman. <laughs> Ay, ikaw.
one hundred ten.
<laughs>
two hundred. Ano, laki.
Walang nakaano ha. Sige, ako na nga lang. one hundred eighty-six thousand!
Pumasok na pala ang sahod mo.
<laughs>
Ay, hindi na pala to. Ay, hindi na pala to.
Wala si Kuya, ba't parang ang plastic, ma? Ma <laughs> Wait lang, ma. Anong balato? Ano akala mo nanalo sa loto kasi balato?
Siyempre.
Ay, hindi, ma. Bibigyan ko talaga kayo ng kusa.
Ay!
Yeah!
Thank you, thank you, thank you.
Pre, dali.
Thank you.
Wait lang, Kuya. Parang ba't di ka masaya? Por porket ba di one million yung ano ko, sahod ko sa Facebook?
Masaya ako, gago.
Porket ba one hundred plus lang, di ka masaya?
Masaya nga kami.
Eh?
Masaya kami, masaya kami.
<laughs>
Ang sahod malaki.
Di, si mama yung masaya dito. Sobrang masaya kasi walang pera.
<laughs> Marami akong pera.
Oh.
Paninda, ubusin lang lahat na.
Oh, sige. Video mo muna, Kuya.
Kaya,
Video mo muna ako.
Ginawa pa akong videographer. Mamimigay na nga lang.
Ay, may silbi ka.
Mamimigay nga lang ng pera, nag-videographer pa ako.
Oh, bibigyan ko kayo ngayon na. Ah, kuya, dahil ma, dahil suspended yung Facebook ngayon ni Kuya, ako na munang bahala sa pamilya natin.
Ah!
Ah!
Eh,
Ang sarap pala sa pakiramdam.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Oh, chill ka muna, Kuya. Ako na munang bahala. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala. Oh, sino ba yung una kong bibigyan?
Siyempre ako.
<laughs> Huwag na, si ate na ma.
Ah,
<laughs> Wait lang. Oh, dali ate. One, two, three, four, five.
laki ng mga ngiti, oh.
You. May panggatas na.
Hmm, M M K pa.
<laughs> Ikaw, ikaw.
Gustong dagdagan.
One, two, three, four, five. Eh. Ikaw ba? Ganun ka ba?
Bait niya ngayon, no?
<laughs>
laki-laki.
Sana ganito palagi.
Ikaw na magbilang ma.
Ah, one, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen,
Okay. Six.
Wow.
sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty.
Di na makahinga. Kung sindamihan, baka ma-hospital yan. <laughs> Di na makahinga. Lo. Pag binigay.
Forty. Eh!
Ah, lo, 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 oh.
Wala, wala, wala.
<laughs> Oh.
Wala.
Thank you! Thank you, Lolo Mita!
Ano ba, ano, ano, ano?
Thank you, Lolo Mita!
Anong thank you, Lolo Mita? Mas matanda ka pa nga doon.
Ah, bata pala si Lolo Mita.
Uy, dagdagan mo na, Ted, para maging fifty yan.
Ay, dali pa.
Ay! <laughs>
Meron pa kulang.
Inihinga sa pagbilang.
Ha?
Ah,
Oh, sige, dagdagan ko ah, oh.
O sige, o sige.
Two, <laughs> five, six, seven, eight, nine, ten.
<laughs> Five, six, seven, eight, nine. Ah! Thank you!
fifty thousand.
Thank you, Girl Tapang, sa
Ah,
Ma, yung mga mani, pakain mo na lang yung mamaya sa taas, mga tambay.
singkwenta mil. O sige, ubusin ito lahat, ha?
<laughs> Naka-vlog to ah.
Pamigay na yan. Pamigay na yan.
Oh, yung sa akin.
Oh, ikaw kuya.
Magkano?
One.
Maya mo na bilangin, sabihin mo muna magkano ibigay mo.
Five thousand.
five thousand!
<laughs> Bakit ba?
Kailan ba kita bigyan ng five thousand? Di ba wala?
Eh, malaki sahod mo eh. one million plus eh. <laughs> Ako one hundred eh. Sige na, oh. One, two, three, four, five. You're welcome. <laughs>
five thousand lang? Dagdagan, dagdagan mo be.
Okay.
Kahit one K lang.
Two, three, four, five.
Ah,
Oh.
Oh, ten thousand!
dami. Ang dami naman.
Oh, di ba? Magkano na natira dyan?
Oo.
Ewan ko. <laughs> Bilangin ko ba?
Sana all.
<laughs>
Sana all.
Sana all, may ten thousand na yun.
Oh, ano, ano, ano ba, ano masabi, para ma-inspire yung mga manonood dito na nagsisimula sa vlog? Ano ba masasabi mo sa kanila?
Patuloy lang talaga kayo sa pagbablog mga katapang. Huwag kayong mawala ng pag-asa kung maliit man views nyo, ano. Tapos mag-pray kayo palagi.
Oh, eh, no, si mama ba?
Eh. <laughs>
Atang walang pera, laki ng ngiti, oh.
Thank you. Ang dami.